Uy, napakalaki nito. Napakalaki ngayon ng baboy ramo na nandito sa Piksian, oh. Ito yung pinakamalaking baboy ramo na nakita ko ngayon. Ayan, guys. Ito yung tatay ng mga baboy siguro lahat ng mga nandito. Napakalaki niya. Imagine yan. Ang baboy ramong ito ganito kalaki. Sobrang laki. Uy, may baboy pa doon. Dami palang baboy dito ah. Doon sa kabila. May baboy pa doon. Uy, ang dami nila. Ayan oh. May dalawa pa dito. <laughs> Ayan na. May dalawa dyan. At saka, uy! May isa pa doon. Ayan guys, nagkalat talaga yung mga baboy ramo. Akala mo, ay, at saka may inahin pa dito. Baboy ramo lahat ang mga yan guys. Eto, may 5 baboy ramo akong nakita sa umaga. Dito lang sa Piksian. Close natin. Nandyan yung inahin. At saka yung isang inahin ay nandoon. Ayan. Tapos yung mga anak. Imagine mo yan, maamo na ngayon ang baboy ramo. Oh. Ayan yung mga dalawang anak nila. Ayan guys. Napakaamo nila ngayon ah. Can you imagine that? Yung tatay, oh. Andyan yung tatay. Nagkalat lang sila dito sa Piksian. Ayan guys, napakalaki. May nanay. Ito yung tatay. Tsaka yung nanay ay nandoon. Ayan guys. Ako'y tinitignan nito. Ayan o. Dito sila nakahilera. Ayan. Oops, baka manghahabol siya. Mag-iingat lang tayo. Hindi natin lalapitan pag nakakita tayo ng baboy ramo. Ayan guys. Mga anak. Ayan guys, dito kami laging nakaupo. Dito sa may Piksian. Yan ang kabuuan. Pero ngayon, nakakita na tayo ng napakaraming mga baboy ramo. 5 sila. Isang pamilya na ito. Isang pamilya na ng mga baboy ramo na naninirahan dito sa Piksian. Ayan guys.